What is up mga bossing natin dyan? Ngayong araw ay samahan niyo muli kami sa panibagong adventure na kung saan ay ipapasyalan naman natin ang kilalang City of Pines ng Pilipinas, ang Baguio City. Makakasama natin dito ang lagi nating nakakasama sa mga galaan na sila Sir Mark, Ma'am Tracy, Daddy Nards at si B N B. Tayo ay maglalagi ng tatlong araw at dalawang gabi sa Baguio City para mapasyalan ang mga iba't ibang tourist spot dito. Kaya tara na mga bossing natin dyan, samahan niyo muli ako sa panibagong adventure at sabay-sabay nating i-explore ang natatagong ganda ng Baguio City.
What is up sa inyo mga bossing natin dyan? At uh, long time no vlog. Ayan, si uh, Marlock Moto ito. Baka uh, nakalimutan nyo na. So today, uh, ngayong araw ay uh, naisipan nating uh, gumala. Ayan, kasama ang mga lagi naman nating nakakasama kapag uh, galaan. Uh, Sir Mark, Mami Tracy, si B N B, nandiyan. At uh, ang kasama namin na nakamotor ngayon ay si uh, Daddy Nard. So ayun, long time la tayong vlog. Ayan, kailan ba yung last na upload ko? Isang buwan na rin ata. Pero yung isang buwan na yun ay uh, parang isang buwan din bago na edit, no? So parang <laughs> tagal-tagal na rin. At uh, sa ngayon, naisipan nating uh, uh, umakyat sa Baguio City. Ayan, the City of Pines. So dalawa lang kaming nakamotor ni uh, Daddy Nards kasama si B N B, at uh, yung iba ay nag-commute. Sa akin naman, okay lang naman mag-commute pero medyo ano siya, hassle kasi ang daming pasahero. Kapag motor, uh, nakakapagod nga, pero at least uh, hawak natin yung oras natin. Yun nga lang, ang kalaban natin dito ay ulan. Ayan, so papansin nyo, ni ulan na naman yan. Uh, ang oras ay mag-aalas dos na siguro. Ayan, check natin. Uh, oras ay oh, alas dos. At uh, pabiyahe pa lang tayo, nasa may parting Lingayen na tayo dahil na rin sa ulan. Nakakasalubong natin yung ulan. At sana ay dire-diretso na to at uh, wag, wag natin makasalubong yung ulan ulit dito para dire-diretso yung biyahe natin. Ayan. So update lang tayo mga bossing natin dyan. Uh, andito na tayo sa may Dagupan City. Uh, Pangasinan pa rin syempre, no? Pero yun, mabilis-bilis na lang to. Yun nga lang, uh, panaka-naka na may ambon-ambo. Pero tuloy-tuloy pa rin kami na <laughs> bumabiyahe. Sayang din kasi baka magabihan na kami sa daan. Ang ating gamit ngayon ay bago nating makakasama sa mga biyahe natin. Ito ay Yamaha Mio Gear. Uh, nabili natin to noong June. June ba yun? Ayan. Tagal na sa atin itong uh, motor na to. Nagamit na natin to sa mga biyahe natin, Manaoag, Infanta. Pero yun lang na mga biyahe, wala pang out of uh, Pangasinan na biyahe, ngayon pa lang. Ito ay Yamaha Mio Gear at second hand natin nabili, which is uh, in good condition pa, good as uh, new pa siya nung nakuha natin. Ayun, update tayo mga bossing natin dyan. At palabas na tayo ng Pangasinan. Uh, andito na tayo sa arko ng Pangasinan La Union. So, Dito, no, bandang Dagupan na sumikat yung araw. Kanina nung nandun tayo sa Binmaley, Lingayen, kala mo parang gabi na. Pero ayun, luckily at uh, buti sumikat ang araw. Medyo mainit pero at least hindi siya, uh, patuloy pa tayo, no? Tuloy-tuloy tayo sa biyahe. Siguro uh, isa at kalahating oras pa nasa Baguio na siguro tayo. So nagpa-full tank tayo sa may uh, Alaminos at yan pa lang yung nababawas, parang isang isang bar yung nababawas pa lang sa atin. Ayan. Hindi ko sure kasi kung ilang uh, liters yung tangke nitong si uh, Goryo, si Mio Gear. Pero yan pa lang, no? Ayan. Tignan natin kung gaano siya katipid sa gasolina. Alright, ayan mga bossing natin dyan. Uh, andito na tayo sa may uh, Agoo, La Union. Ayan, paakyat na tayo ng Baguio City. Ayan, nadaanan na natin yung napakalaking agila. Ayan, so sabi ni Daddy Nords ay uh, magpahinga kami dito somewhere sa Agoo, no? Kasi yung uh, mga kasama namin ay nasa Dagupan pa daw. Ayan, paalis pa lang sila. Baguio vibes na dito dahil uh, puro kabundukan na. Ayan. So Marcos Highway pala yung uh, dadaanan natin dahil unang-una uh, safe at ayan, kumbaga para sa akin siya yung pinaka-safe na dadaanan. Unlike kay Kennon, mabilis nga pero baka risky. At alam ko ang Kennon ngayon ay sarado dahil siguro sa landslide. Oo.
Alright, ayan. So, real quick mga bossing natin dyan. Dito na tayo sa may uh, Baguio. Pero hindi pa to yung mismong town. Nasa may uh, bungad-bungad pa tayo ng Baguio. At nag-ano lang tayo, nag uh, stop over para magpahinga, no? Dire-diretso yung uh, dire-diretso kasi yung ating uh, uh, biyahe. Ayan, so masakit sa puwet. Alright, ayan. So ayan, dito kami ngayon sa may public market ng ano ba to? Taloy Sur. Ayan, so andito tayo ngayon at magkakape. Para Barako, sabi mo. Para Barako.
Alright. Ayan, so paalis na ulit kami dito sa may Taloy Sur Public Market. At ayun, nagano lang kami, nag ayan, nagkape lamang. Ayan, nag-broad coffee. Ayan, tirik na tirik pa rin ng araw. Alright, ayan, so siguro pagasolina tayo dito somewhere there kasi mukhang maghihingalo tong gasolina ko. Ayan, so naggas lang tayo kanina ng one hundred Sa may Alaminos, at ito na siya, hanggang dito na siya sa may lugar na to. Ayan, siguro kaya to ng uh, hanggang sa may town ng Baguio, pero hindi na natin syempre ipipilit kasi eh, tayo <laughs> ang magkakaproblema pag nawala tayo ng gasolina. Ayan. Yeah. Premium, sir. Ah, uh, full tank.
C R po?
So, yeah. Ikaw na nagtanong. <laughs>
Opo, ma'am.
Alright, so nakapag-gas na tayo mga bossing natin dyan. At uh, meron lang tayong konting binoproblema din dito sa ating uh, motor. Yung common na uh, problema is yung sa side stand. Yung uh, parang kill switch niya dyan, di ba? Kapag uh, ang scooter naka side stand, hindi siya maandar. Ayan. So ganon yung nangyayari. Ang hirap paandarin itong ating Mio Gear. Gawa ng, yun nga, uh, parang may problema sa, yan, sa kanyang side stand. Ayan, no. Sa kakalabas lang natin ng tunnel. Kaka-relax talaga mag ano, magbiyahe ng nakamotor. Alright, ayan, touchdown sa may Pine City, uh, Pines, ano ba yan?
Garage Pines, Pines Garage.
Pines Garage. So, andyan na sila, oh. Nag-commute na kasama natin. Titingin na kami ng
Kaya na mas malakas, mas, mas malakas pa yung aircon namin sa bus kaysa dito pala sa labas. Akala ko lamig-lamig. Ang lamig doon kanina man sa daan.
roller coaster pa kami.
Mas malamig.
Alright, ayan. So, uh, hindi ko alam kung maganda ba. Maganda ba ang rehistro ng mukha ko dyan. Pero touchdown na tayo dito sa may uh, uh, Baguio City, mismong town. Ayan. So, ito lang yung kanina, no? Tapat lang ng Pines City Garage, uh, yung sa sakay ng van. Ayan, at naghahanap tayo ngayon ng matutuluyan kasi yung contact namin dito hindi na siya sumasagot. Ayan. So, uh, kat katapat ng Pines, meron ditong para isang, ayan, uh, transient house din. Ayan, so kinakausap nila. Ayan, kasi sa likuran natin, malapit na dito mismo yung uh, Burnham at makakapag-ikot-ikot na tayo agad, syempre, no? Tapos pag uwian na, ayan, isang uh, tawidan lang is uh,
sakay na agad ng van. Ayan. So, yun. Uh, antayin ko lang muna sila dito. At kung makapag-settle, ayan, settle na rin natin mga gamit natin. Kung alam pati buhok ko is ano pa, oh, gulo-gulo pa. Ayan. So, pag na-settle na natin, pahinga ng konti, tapos larga na tayo sa ating pupuntahan. Ayan. Alright, ayan. So, pauwi na tayo galing galaan mga bossing natin dyan. Ayan, nakakapagod. Kanina, nagpunta tayo ng S M. Nag-dinner. Bumaba ng Session Road. Ayun. So, ang daming activity. Ayan. So, dito na tayo. Ayan siya. Alright.
Alright, ayan. So, day two na tayo dito sa Baguio City. At ito yung uh, kwarto natin dito. Ayan. So, isang kwarto, dalawang bed. Ayan, meron din dito. At, ayan, dito meron din. Ayan, so may C R tong isa. Pero dito wala. And, ito yung baba. Ayan, so, ah, uh, preparing na kami ng breakfast. Ayan. So, kakain muna tayo and then maya-maya ay lalabas na tayo para uh, gawin yung mga activities natin. Puntahan natin yung mga iba't ibang uh, tourist uh, attraction dito sa may uh, Baguio City. Ayan.
Alright. Babay ka na. Ayan, day three, day three tayo sa Baguio. At ito na rin yung time na uh, uuwi tayo. Ayan, so all set na tayo. Dami nating dala.
Alright. So, dyan yung sinasabi natin na ano na Pines City Garage. Pero ngayon ay Pines A U B Transport na siya. Ayan. So, sana hindi matanggal-tanggal tong mga pinagkakabit natin. So, dito tayo nagstay sa Tita V Vacation House for Rent. Ayan, dyan siya. So, tatlo or apat na unit. Dito tayo sa pangalawa. Ayan. So, pababa na tayo. Pauwi na tayo. Hindi na tayo nakapag-vlog kahapon, no? Ng kagabi pala. Ayan. So, magpaalam muna tayo sa may owner. So, di na tayo nakapag-vlog kagabi dahil na rin sa pagod. At ayun, yan. Pauwi na tayo nito, mga bossing natin dyan. At ayan, sulit naman yung stay natin dito sa Baguio City. Sulit na sulit din yung three days and two nights. Ayan, stop over muna tayo dito sa may, uh, syempre, uh, one-stop shop or yung sa bilihan ng mga souvenirs at mga kung ano-ano pa na product ng uh, Baguio City. Ayan, so pababa na tayo mga bossing natin dyan. At siguro dito na rin natin tatapusin yung video. Uh, hindi na tayo nakapag-vlog kahapon ng uh, buong uh, araw kasi grabe din yung pagod. Dito na natin tatapusin. Ayun, uh, maraming maraming salamat ulit sa panonood. Ayan, ito pala ulit si Goryo, ang ating Mio Gear. At ayun, maraming maraming salamat sa panonood muli mga bossing natin dyan. At uh, ayun, kahit na pa uh, minsan-minsan lang tayo nag-upload. Ayan. <laughs> So hoping na sana next time ay maka uh, gala-gala tayo ng meron na tayong talagang sistema. Pero syempre, ang vlogging naman ay hindi na hindi tayo full time sa vlogging. Ayan, so uh, pahapyaw lang kumbaga. Ayan, so ayun, maraming maraming salamat mga bossing natin dyan. At yun, ride safe sa inyo. God bless at uh, all is well.